Ha?
Oo.
Rixum! Puh!
Ay.
Sige, baklas pa, baklas. Sige, lubayan mo yan.
Sa ulo niya, sa ulo niya, sa ulo.
Gagaling to, ha?
Oo, oo.
Nagkakaintindihan tayo. Sige, papel lang ipit ko sa'yo. Sige pa, tanggalin mo pa sa ulo. Makakatulog ng maayos yan, ha?
Nakaya nga niya.
Oo.
Ha, nagkakaintindihan?
Oo, oo.
Alimatam. Alimatami. Paktum. Puh!
Ay! Oo.
Ano, humingi ka ng tawad sa lalaking yan.
Oo. Oo.
Humingi ka ng tawad! Sa dibdib niyan, saka sa likod. Tanggalin mo yan, ha?
Oo, oo.
Ha? Kailan mo to ibobote? Papatayin mo ba to? Papatayin?
Oo.
Papatayin mo to?
Oo.
Oh, papatayin ka. Sige, baklas. Bali, dalawang babae bumira sa'yo. Tama? Dalawa kayo?
Oo.
Dalawa?
Oo.
Oh, sige, baklas. Tanggalin mo yan, ha? Dito dumagaling sa doktor, eh.
Sa ibang lugar eh.
Oo.
Ah, mawawala na yan, ha?
Oo, oo, oo.
Ah, nagkakaintindihan!
Oo.
Sino mas malakas sa atin ngayon? Ah, ha?
Oo, ikaw, ikaw.
Taga saan ka? Gusto ko malaman. Taga saan ka? Taga saan? Taga saan?
Dumaguete.
Oh,
Dumaguete.
Hindi ko alam yun, ha?
biyahe.
Sige, baklasin mo yan. Tanggalin mo yan.
Oo.
Huwag mo akong inaano-ano.
Oo.
Papatayin kita. Dumaguete ka pa. Kilala mo ko?
Hindi.
Ah, hindi. Magpapakilala ko sa'yo, ha? Ako si Apo Ralph, Apo Chalyn, Apo Eric, ha?
Umarap balahibo ko, oh.
Ha? Ayaw naming inaano ang mga taga Maynila, ha?
Oo. Oo.
Nagkakaintindihan?
Oo.
Sige, baklasin mo yan. Dami mo nilagay. Ano nilagay mo dyan? Ano yan? Anong nilagay mo sa katawan yan? Ha? Ayaw mo sumagot? Ha? Ayaw mo sumagot? Ha? Ano nilagay mo sa katawan? Ha? Alimatam! Puh!
Ay!
Ano nilagay mo sa katawan yan? Ha? Ha? Ano nilagay mo?
Buhangin!
Ah, buhangin.
Buhangin.
Kaya pala kalat-kalat, no?
Oo.
Oh. Lubayan mo yan, ha?
Oo.
Nagkakaintindihan?
Oo.
Kailan gagaling to? Gusto ko malaman. Kailan gagaling?
Bukas.
Bukas, siguraduhin mo yan, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Papatayin kita.
Oo.
Ha?
Oo.
May maiiwanan ka.
Mm.
May maiiwanan kang anak mo.
Mm. Mm.
Papatayin kita.
Oo.
Sige, baklasin mo pa yan.
Oo. Mm.
Matagal mo na ba itong pinahirapan? Matagal na?
Oo. Oo.
Susunod ka sa akin, ha?
Oo.
Nagkakaintindihan tayo, ha?
Oo. Oo.
Paktum! Puh! Ano, kaya mo pa? Ha? Kaya mo pa? Suko ka na, suko.
Hindi na, oo. Tama na.
Suko na. Ha?
Oo, tama na, tama na.
Suko na. Ha?
Oo.
Mambabarang ka pa naman.
Oo.
Ha? Saan mo natutunan yung kaalaman mo?
Tama na.
Ah, yung itim na karunungan na yan. Saan?
Turo lang.
Ah, tinuro lang. Sige, sige, baklasin mo yan. Ngayon, papatayin na kita.
Iba yung
Para, ano, matapos na yung nilagay mo dito. Ano pinadala mo elemento dito?
Ha? Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na patayin ng babarang na to at ibalik sa kanya ang lahat ng kanyang ginawa dito sa lalaking to. San ni Pratris, Sakmek? Atan! Ate, kuya.
Buklat na, dilat na.
Alam mo mga sinabi mo? Alam mo mga sinabi mo? Oh, positive.
Hindi niya alam.
Alam mo mga sinabi mo? Hindi.
Oh, hindi siya yun.
Kuya, positive na papasok natin yung bumibira sa'yo, no? Mambabarang. No? Positive. Hindi siya yon. Ate, ito lang inipit ko sa'yo, no? Ito. Pero ipitan kita ulit.
Nakita na si Kuya.
Oh, titignan natin ha, hawak mo ha. Ganun talaga, kailangan natin magsakripisyo, no? O cover muna kita. Pikit. Asan na yung tubig? Te, pahingin akong tubig, te. Painumin ko lang to.
Sino pa siya?
Oo. Pasensya ka na, nagsakripisyo ka bilang sa isang asawa mo, no? Pero ganun pa man, ang importante, gumaling siya sa pamamagitan ng ama, no? Hindi ako magpapagaling sa kanya. Pero confirm ko yan, no? Babae, nakilala ka. Prangkahan tayo, kuya. May inanong ka ba?
Ano yung asin?
Galit na galit sa'yo, eh. Hindi naman pwede, hindi naman asawa mo pwede yung magsalita, no?
Oh, dapat sabihin mo.
Ipitan mo siya.
Oh, yun na lang.
Ano, mapila ka?
Ipitan kita ulit, pero wala na akong makita, no?
Hinahanap na ako ni Mami. Ha? Hinahanap na ako isang kain kasi.
Pero ikaw, kuya, may tatanggalin ako sa'yo.
Oh, sige, punta ka na.
Ha? Tiisin mo lang, ha?
Tapos ano, huwag ka
Kailangan kasi kita ipitan.
Hindi na masakit yan.
magpapatabi kay Mami, ha.
Tingnan mo, oh, ate. Sa'yo, wala, di ba?
Tingnan mo na.
Wala ka naman naramdaman kanina, eh. Oh, hawakan mo ulit siya. Hawakan mo siya ulit. Pero tinanggal ko na nilagay sa kanya. Buhangin. Sabi buhangin, di ba?
Mm.
Ah, yan, oh. Sige, akin na ulit yung paa mo. Ibisan mo na. Nakahawak ka kay kuya to, ha? Hindi to sa'yo. Pikit. Wala. Sakit, doktor. Yung duwende kaninang may team, oh, wala na, oh. Kanina masakit, di ba? Mm. Yung duwende yan, nahari. Yung kulam barang sa'yo. Ate. Oh, wala na, oh.
Mm.
Mm. Mm. Yan. Ah, ito. Unang-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating amang dakila na si Yahweh at Panginoong Hesus. Ulit, shoutout po muna ulit kay Apo Chalyn, Apo Eric. Ayan, magandang magandang umaga po. Ano na ba? Umaga ba?
Tanghali na.
Ah, tanghali na pala ito at nagagamutan tayo na dito sa kung sa Pandacan.
Alas 12 na, oh.
Ngayon, shoutout din po ulit kay Apo Marwen, Apo Ken ng Brunei. Manggagamot po.